Di kita ma-reach, di kita makaya. Ano pa ba kayang gagawin ko? Makita mo sana.
Stop, stop, stop!
Akong kuhaon ang pagkatahom sa imong pagkababay.
D, K, A, D, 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 A, D. Ah, hi, hi ma'am. Okay lang ma'am, mag-practice ka dito ma'am? Ha? Baka na-disturbo kita ba? Gusto ko sana mag-practice dito ba? Dahil parang nag-iisa ba? Gusto ko makarinig ka sa awit ko ba? Okay lang awit ko ma'am? Nalimutan ko sa awit ma'am. Di... Huh? Kalimutan ko ma'am. Taga saan niyo ma'am? Magpa-practice ako ma'am. Barto sa'yo guys. Sobrang ganda mo ba? Di kita ma-reach, di kita makaya. Ano pa ba kayang gagawin ko? Makita mo sana ang mga
'Cause all of the small things that you do.
Mabot ang mga nais mo. Kung nasan ka, nandun ako. Ngunit kung kailangan mong tulong, asahan mo. Di kita ma-reach, di kita makaya. Ano pa ba kayang gagawin ko?
Makita mo sana
You gave me a reason for my being.
ang mga pagsisikap ko, umabot ang mga nais mo. Mayaman ka, mahirap lang ako, ngunit kung kailangan mong tulong, di kita ma-reach, di kita makaya. Ano pa ba kayang gagawin ko? Makita mo sana ang mga pagsisikap ko, umabot ang mga nais mo. Ma'am, sobrang bait, ma'am. Salamat sa time dahil binigyan mo kong time ba. Pwede ako magkilala anong pangalan mo? Anong? Ano? Judian, Rajen po. Saglit ma'am, may ibigay ko sa iyo, ma'am. Okay lang. May kasama, hinintay ka? Kasama mo to? Ah, pasensya na kasi inaano lang kita eh, para akala ko may isa ka ba. Uy, ibigay mo kuya. Okay lang. Ibigay. Ah.
Uy, uy, sana all.
Thank you, thank you, thank you. Ano sa totoo, prank lang, may kamera tayo. Hi, hi, hi. Ma'am, hi ma'am. Magandang araw. Pwede ako manghingi ng pera, ma'am? May pera ka dyan? Nagutom kasi ako.
Kundi wala na ako
Wala, naawa, tubig. Okay lang, ayos naman. Makainom lang ako. Okay lang sa akin. Sa akin ito. Okay. Ang bait mo, ma'am. Nauhaw kasi ako, ma'am. Kasi ako, kanina po palakad-lakad ba?
You serious?
Anong ginawa mo dito, ma'am?
Ah, nagpipicture.
Ah, ba't nag-iisa ka?
Birthday ko Hinihintay ko lang yung friends ko.
Ay, hinintay mo kasama mo. Hindi pa dumating?
Nope.
Kailan sila dumating?
Hindi ko rin alam. Paparating na ata yun.
Ma'am, okay lang. Kanina po kasi ako palakad-lakad ba? Okay lang, makiupo ka saglit, ma'am. Ha? Okay. Totoo? Baka magalit ng mga friends mo at saka jowa mo.
Ah, wala akong jowa.
Ah?
Wala akong jowa.
Ah.
Really, nigga?
Eh, para, kasi masakit ng ano, dewa, ano, ganito, kanina po palakad-lakad ba?
Saan ka galing, kuya?
Galing kasi ako ng sa malayo, ma'am, nakalimutan ko sa yung ano, dito pala ako nakatira, gala-gala lang ako dito ba?
You serious?
Natagal ako dito.
Ma'am, tamang-tama, ma'am. May hinintay ka, di ba? May dala akong gitara, ma'am. Ito lang hanap buhay ko ba? Okay lang.
Kumakanta ka?
Okay lang, awitan ko. Konti lang, ma'am. Okay lang, ma'am, awitan lang kita. Ha? Ito? Saglit ko rin. Kasi, ito lang hanap buhay ko ba? Pang ano, eh, mga hanap ako ng katulad mong kaganda, awitan ko. Ah, sana mabigyan mo akong pera, ma'am, kasi may pag-iipunan kasi ako.
Kapag kakanta ka.
Ah, pag kumanta ko, bigyan mo ako. Okay. Kasi, pag mag-iipon kasi ako ng pera, may bilhin lang ako.
Para saan po?
May bibili ako sa'yo ng, gusto ko sana makabili ng typewriter. Kasi nasira ang typewriter ko. Yung matagal na yun, nasira, tapos mag-ipon, no. Tapos ginamit ko, yung, tinype ko ba, tinype ko yung typewriter, pumupatak sa typewriter, type kita.
我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵。
Awitan lang kita. Nasaan ang pag-ibig mo? Dati ay nadarama, sa puso mo'y naglaho na.
Ang galing! Ang galing!
Kahit nakasama ka, para kong nag-iisa. Di ba mayroon ka na ngang iba?
Oh my God!
Pilit nang isipin na ako'y mahal mo pa. Ito'y hindi ko magawa. Huwag mo nang itago pa kung sadyang ayaw mo na. Sana ay lumigaya ka. Sabi mo ay ako lamang. Sabi mo ay di iiwan. Naniwala sa iyo ang puso ko. Ayos lang, ma'am. Naniwala sa iyo ang puso ko.
Eh, lang. Ay, dahil birthday mo yun, awitan kita ng happy birthday ha, para to sa'yo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Sana marami pang taon dumating sa birthday mo.
Thank you.
Pagbigyan ka na sana, mapapalain ka ng Lord. Dahil pinopo mo ko dahil ang bait mo, sobrang bait mo, may bigay ko sa'yo. Saglit na. Ay. Flowers for you.
Hindi ko naman akalain na
Hindi na ako magtagal. Sana dumating yung hinintay mo.
Thank you.
Bye-bye. Ingat ka dyan.
ang tulad mo ay aking makilala.